Ayan. Ano pong masasabi mo, Master Tabo? Let's drink. Awad niyo yun. Rakon! Yon. Leche. Leche. Ano na dito

ngit Ay, medyo sosyal. Sosyal. Apple apple. Oh apple. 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 apple, apple. Toast, toast. Pwede, ano ko, kundi ka ito. mo yung sarili mo. Apple, apple. Toast. Toast. Shoot. Apple yan, apple.

Sanurin nga natin gago. Bond. Mighty Bond. Mighty Bond. Ikaw, sino ka? Ha? Magpakilala ka. Ako si Mighty Bond eh. John. John like, Red Cross. Oh, you? Yo! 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 Laki na gago. Laki na marwa. I'm Chris. Chris yo. Ayaw. Sabog. Sabog. <laughs> Hai, Ito po pulutan namin. Pulutan. Ketchup. And alak, alak, alak. Ketchup. UFC pinipira namin yeah, na kami. Eh, yeah, eh. Yeah. <laughs> yeah. isa pita mo na salita. Brought you by UFC Tamis Anghang Ketchup. Happy so, horse yan. Eh. Wala pa happy horse. Yeah. Yeah. So, bago taong termine, kainuma at na kasiyahan. Sana wala mga malatakalukutan kaya tos ang yung kerabai puga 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 puga, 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 puga. puga. <laughs> puga, puga. and also, what do you buy red horse red horse American red horse American, and red horse. American and strong. strong extra strong green apple green apple tayong <laughs> ito <laughs> <laughs> zoom out green apple try it with green apple. apple and try it for now and snubber snubber no special Special Sponsor SNOVER Humahago Humahago sa lalamunan <laughs> <laughs> SNOVER talaga sponsor <laughs> Kayo sa Youtube Try nyo Red Horse with SNOVER Humahago sa lalamunan Subukan nyo na makita nyo Anong feeling na humilang ng Red Horse sa may SNOVER Yun, pagod. <laughs> wow, Ikaw ano piling uh, Red Hot Mesh Nobel? Cool. Oh, man. So, hi. Hi. Eh, Mais. Green apple you want? You buy. Mmm. Wow. Maish. <laughs> <Mice. laughs> ah. Lumabas na utak ni Chris. Suwabe. Pero ano talaga balak mga precious? Wag, baka mabuko. <laughs> Wag yan. <laughs> <Taip tayo. laughs> ipo ko sa painster ko to. Naip, friend ko siya. Like tayo dyan. Yeah. <laughs> yeah. De, yeah. Friend, friend ako. Yeah. Friend. Yeah. Kilala ni. Bago Balita ay ako, ay balak mo is... anakan si Precious ah. Wow. <laughs> Nagkak, anak ka na. Si ka na. Precious Divine Palino. Dato <laughs> to? Talagang bulgaran, you know? Ika, si sa SGA para niya na. ay graduate, schoolmate, classmate. <laughs> Iniwan oh, mo. Marito, sabi mo sa mo, hindi ka namin mangyari sa inyo ah. Ipapasok ko na mula doon na yun. dyan, isa. One, two, three. Ika, kasal ka na. Pugak, pugak, pugak. Ini one more ampu sunat dosa pugap Oh bakit bapina kali Ampu sutu dari nagmahal Nasaan ka na Si Chris ngayon ay naglu dosa Obak oh, iba ang puso niya Ay labis na sakta Eh, yeah Paulus yeah. <laughs> lang yung bro, Paulus Eh yeah. Pero hindi ka pala siya Hindi pa, rock and roll baby boy Kawai ka naman sa camera